Hello, hello mga mare, another mini vlog! Eto nga pala yung kadugtong ng vlog ko nung umalis kami nila Daddy Bong. Bali nung natapos kami sa Game Depot, dito naman kami dumiretso sa may Fun City. Dito lang pala ito located sa may Ali Mall sa ground floor. Bali tatlong tao nga pala yung inabail ko para kasama namin si Daddy. Isang oras lang kami dito dahil baka mamaya mag-aya na naman si Baby Athena na umuwi. Noon kasi nung pinatry namin si Baby Athena na maglaro sa ganito ay nasayang lang yung oras. Kasi wala pang 30 minutes ay nag-aaya na siyang umuwi. Kaya naman sinabi ko kay Daddy Bong na kapag maglalaro ulit kami sa ganito, kailangan kasama na siya. Noon kasi mga mare, dalawa lang kami ni Baby Athena yung nakapasok. Mahal kasi mga mare kapag nagpa-add ka ng isang adult. Kami pangalan ni Baby Athena ay umabot na ng 400. Pero kung mag-a-avail ka naman ng 3 hours, umaabot yon ng 500. Tapos kung magdadagdag ka ng isang tao ay additional 150. Bali ang ginastos namin noon mga mare ay 600. Kasi nagpa-add ako ng isang medyas para sa akin dahil nakalimutan kong magdala. Si Baby Athena at si Daddy Bong lang ang merong dalang medyas. Kaya kung pupunta kayo sa mga ganito mga mare, magdala kayo ng sarili nyong medyas para hindi sayang yung 50 pesos. Pangkain na rin sana yun. Charis. Kung makikita nyo si Baby Athena, talagang enjoy na enjoy siya sa ginagawa niya. Bukod kasi sa napakalawak na playground ay malilibang ka rin dahil marami kang pagpipilian ng mga laruan. Kung nag-e-enjoy si Baby Athena ay nag-e-enjoy din yung mami niya. Para tuloy akong bumabalik sa pagkabata nito sa mga oras na to. Parang ang sarap ulit tuloy bumalik sa pagkabata. Tipong wala kang iniisip na problema kundi puro laro lang yung nasa isip mo. Yung sa kakalaro mo, mapapalo ka na lang talaga ng nanay mo sa sobrang kakulitan mo. Relate na relate ako dyan mga mare. Yung tipong sasabihan ka ng nanay mo na wala kang kasawaan sa labas. Nakulang na lang daw ay dun na ako tumira sa may labas. Pero di ko pinagsisisihan yun mga mare kung laking batang kalye ako. Ang sarap kaya sa feeling nun mga mare nung puro laro ka lang sa labas na walang halong gadget. Sa panahon kasi ngayon mga mare, nabubuhay na yung mga bata sa mga gadget at mga cellphone. Hindi katulad noon, makapaglaro ka lang sa labas ay okay na okay na. Ako kasi noon mga mare, kapag once na nakapasok na ako sa bahay, hindi na ako pwedeng lumabas. Kaya naman kapag nakalabas ako mga mare, talagang sinusulit ko yung oras. Kaya naman kapag naiisip ko talaga yung mga childhood memories ko, hindi ko talaga mapigilang mapangiti. Kasi isa ako sa mga nakaranas sa maging batang 90s. Kaya back to reality na nga tayo mga mare, baka mamaya mapunta na naman tayo sa may iyakan. Napakaiyakin pa naman ng Mami Hazel nyo. Yun na nga, after namin malibot yung palaruan na to, dito naman kami pumunta sa may mga slide. Dito nga tuwang-tuwa si Baby Athena dahil nga maraming slide at maraming mga bola. Sa ngayon mga mare, sinasamahan pa namin si Baby Athena kapag aakyat siya sa mga ganito. Di pa rin kasi niya kaya mga mare kapag siya lang yung aakyat. Kaya naman niya mga mare, pero parang natatakot kasi siya. Kaya naman kung hindi ako yung sasama kay Baby Athena, si Daddy Bong yung pinapasama ko sa itaas. Salitan lang naman kami ni Daddy Bong dahil nga para may mag-video rin sa amin. Sa tutuusin mga mare, ang dami naming mga ganap dito. Hindi ko lang talaga lahat na videohan mga mare Dahil sa sobrang enjoy namin dito sa palaruan na to. Pati nga sa pagpipicture mga mare, hindi ko na rin naisingit. Kaya nung nagpost ako sa may timeline ko mga mare, konti lang yung na-upload ko ng mga pictures namin. Minsan kasi mga mare, sa sobrang saya namin dito, hindi ko na nakuhang mag-video. Mas ini-enjoy na lang namin yung paglalaro namin kaysa kukuha pa ako ng video. Kaya buti na lang nagsimula kami dito sa paglalaro, nakapag-video pa ako kahit saglit. Para kahit papano ay meron kaming remembrance dito sa lugar na ito. Syempre, laking tuwa na namin mga mare dahil minsan nga lang kami makapasyal nila Baby Athena. Kaya naman sinulit talaga namin yung isang oras namin dito sa paglalaro. Yung tipong kahit hingal na hingal na ako sa kakahabol kay Baby Athena ay for the go pa rin. Maya-maya nga rin, nag-aya rin si Baby Athena na sumakay dito sa motor car. Tapos, nung nakita naman niya itong mga buhangin, ay nag-aya naman siya dito maglaro sa loob. Kaya naman inaya ko na rin siya dito at pinaghubad ko na rin siya ng medyas niya. Buti na nga lang mga mare, sa mga oras na to, wala namang ibang batang naglalaro kundi kami lang. Kaya naman solong-solo ni Baby Athena yung paglalaro niya dito. Hirap na kasi mga mare kapag maglalaro ka dito kapag maraming bata. Baka mamaya magbatuhan ng buhangin at matamaan si Baby Athena. Kaya naman nung nakita ko na wala namang batang naglalaro dito ay pumasok na rin kami. Ang sarap lang talaga sa feeling mga mare kapag nakikita mo yung anak mo na masaya at nag enjoy sa paglalaro niya. Sobrang sulit talaga ng gastos at pagod kung makikita mo naman yung anak mo na masaya. Fast forward mga mare, bali nung natapos na yung oras namin sa indoor playground ay kumain naman kami dito sa may KFC. Mga oras na nga niya na itulog na tulog na nga si Baby Athena dahil sa sobrang pagod niya. Kaya naman hindi na rin namin siya ginising ni Daddy Bong para naman makapagpahinga siya. Pero huwag kayong mag-alala mga mare, nung nakauwi naman kami, pinagmerienda ko naman si Baby Athena. Yun lang, salamat.